Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na maliban sa tubig o nyebe ay sadyang napakadami pang mga bagay ang posibleng bumagsak at umulan mula sa ating kalangitan, kung saan ang iba pa sa mga ito ay posibleng maging dahilan sa ating kamatayan o pagkagunaw pa ng ating daigdig. Kaya mula sa bulalakaw na maaari daw wumasak sa ating planeta hanggang sa pag-ulan ng dugo sa bansang India ay pag-usapan natin ang sampung kakaibang bagay na nahulog mula sa kalangitan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Chelyabinsk Meteor. Kung tatanungin mo ang isang daang tao kung ano ang posibleng maging dahilan sa pagkagunaw ng ating mundo, ay sigurado akong marami sa kanila ang magbibigay ng sagot patungkol sa pagbagsak ng isang malaking bulalakaw. Dulot na ito rin ang naging rason sa pagkamatay ng lahat ng dinosaur noong unang panahon. Pero alam mo ba na noong taong twenty thirteen ay may nangyari na maaaring naging rason sa pagkamatay ng lahat ng tao sa ating planeta? Ito ay ang pagtama ng Chelyabinsk Meteor na namataang lumilipad sa kalangitan ng bansang Russia, kung saan tinatayang mayroon itong haba na animnapu't limang talampakan, kung kaya't nakatutuwang isipin na sumabog lamang ito sa taas na dalawampung milya mula sa lupa sa dahilan ng maaari daw nitong masira ang buong bansa. Dulot ng pagsabog nito mula sa taas ay gumawa na ng malakas na pagsabog na naramdaman sa baba at nagdulot sa pagkasira ng mga gusali at pagkaroon ng sugat ng humigit kumulang isa't kalahating libong tao. Kung totoong tumama daw sa lupa, ang Chelyabinsk Meteor ay maaaring masira nito ang madaming mga syudad o kahit pa ang buong bansa ng Russia. Number nine, Kakaibang Ulap. Ang isa sa mga popular na impormasyon patungkol sa mga ulap ay ang kaalaman na imposible silang mahawakan. Pero mayroong namataan na ulap sa kalangitan ng bansang Morocco taong twenty sixteen na hindi lang pwedeng hawakan kundi ay bumababa din mula sa himpapawid. Ang ulap ay tila ba isang kumpol-kumpol ng mga bula kung saan makikitang may kapabilidad ito na magbago ng hugis at itsura na talaga namang gumulat at nagpamangha sa lahat ng taong nakakita at nakahawak sa kanya. Ngunit kahit na malapit ang nakita ng publiko ang ulap ay wala ni isa sa kanila ang may alam kung ano nga ba talaga ito at kung saan nanggaling, kung saan kahit na maraming taon na ang nagdaan ay hindi pa din tuluyang nabibigyang eksplanasyon kung ano ba talaga ang kakaibang ulap na ito.
Number eight, Pag-ulan ng isda. Hindi na bago sa ating kaalaman na sa tuwing umuulan ay bumabagsak ang mga patak ng tubig mula sa langit. Pero maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na pati mga hayop ay posibleng bumagsak mula sa himpapawid? Ganito ang naranasan ng mga residente sa Texas noong nakaraang taon at ang pangyayaring ito ay ang kakaibang pinomena na kung tawagin ng mga eksperto ay Rain of Animals, kung saan ang mga hayop na nahatak ng mga buhawi ay tumatalsik at nililipad sa kalangitan. Ang nangyari sa Texas sa bansang Amerika ay ang pag-ulan ng napakadaming mga isda mula sa kalangitan na ayon sa mga eksperto ay posibleng nangyari dahil sa pagdaan ng isang buhawi sa dagat na naging dahilan para may mahigop itong mga isda at mapalipad papunta sa lugar na maniwala ka man o sa hindi ay nagustuhan talaga ng madaming mga tao dahil sa nakakuha sila ng madaming mga isdang kanilang naibenta o di kaya'y niluto at ginawang ulam. Number seven, Kadiring ulan. Sa dinami-dami ng nanaisin mong umulan mula sa kalangitan ay sigurado akong ang isa sa pinaka hindi magugustuhing makita ay ang mga bagay na hindi maipaliwanag o malaman na nangyari sa nayon ng Harrison Township sa Michigan ng bansang Amerika kung saan noong twenty sixteen ay bigla na lamang umulan ng mga kakaiba at hindi malamang likido na mayroong itim na kulay, kung saan matapos imbestigahan ng mga eksperto ay sinasabing mamantika ito at naglalaman ng konting abo, kung kaya't madaming mga taong nagsasabi na maaaring nanggaling ang ulan sa bundok na agad kinontra ng mga eksperto. Ang isa pang teorya ng mga residente ay ang posibilidad na nanggaling ang mga ito sa factory ng langis, ngunit hindi pa matukoy ang totoong pinagmulan ng kakaibang likido hanggang sa kasalukuyan. Number six, Bumabagsak na Apoy. Ano na lamang ang iyong iisipin kung meron kang makitang isang kakaibang bagay na nagliliyab at bumabagsak mula sa kalangitan? Ganito na lamang daw ang nakita ng isang mag-ama habang sila ay papauwi na sa kanilang bahay, kung saan makikitang nakuhanan pa nila ang kakaibang kaganapan, kaya agad mapapansin ang isang nagbabaga at nagliliyab na bagay na bumabagsak mula sa himpapawid na naging dahilan para madaming mga taong magdebate at magtalo tungkol dito. Maraming nagsasabi na posibleng isang bumabagsak na satellite ang nakuhanan sa retrato, habang ang iba naman ay nagsasabi na isa itong bulalakaw. Ngunit dahil wala ng kahit na anong mensahe, ang mag-amang naglabas ng retrato sa publiko ay hindi na matukoy kung totoo nga ba talaga ito at kung saang parte ng kalangitan nila ito nakunan.
Number five. Ulap na senyales ng pagkagunaw ng mundo. Ang isa sa pinaka hindi magugustuhing makita sa kalangitan ay ang kakaibang ulap na hindi maipaliwanag kahit pa ng mga eksperto na naranasan ng mga residente ng bansang Brazil, kung saan ang ulap ay mayroong kahil na kulay at malawak na sukat na para bang nanggaling sa sunog o apoy, na maniwala ka man o sa hindi ay agad tinukoy ng mga tao na senyales umano na magugunaw na ang ating mundo. Agad naman itong kinontra ng mga eksperto kung saan posibleng dust cloud lamang ang kakaibang ulap. Ngunit dahil ang mga dust cloud ay kinikailangang magsimula sa lupa, habang ang ulap na makikita sa video ay tila ba nanggaling na sa kalangitan, kung kaya't kahit na matagal nang pinagdedebatihan ng mga tao kung ano nga ba talaga ang ulap na ito ay wala pa ding nagbibigay ng impormasyon patungkol dito. Number four. Pinakuluang Paniki. Hindi maitatanggi na sa paglipas ng mga taon ay mas umiinit ang temperatura ng ating planeta na talaga namang napatunayan sa bansang Australia kung saan milyong-milyong mga paniki sa bansa ang bigla na lamang bumagsak mula sa kalangitan na matapos imbestigahan ng mga eksperto ay napatunayan na namatay dahil sa masyadong nag-init ang kanilang mga dugo na nagdulot ng pagkasunog ng kanilang utak at literal na pagkulo ng kanilang dugo. Pilit mang naghanap ng paraan ang mga eksperto sa bansa ay huli na ang lahat kung saan napakadami na ng populasyon ng paniki ang namatay at bumagsak sa lupa bago pa sila makaisip ng solusyon sa problema. Number three. Pagbaha mula sa langit. Ano na lamang ang iisipin mo kung makikita mo ang nakuha ng video na ito kung saan tila ba bumagsak ang napakadaming tubig mula sa ulap na kung totoo man ay hindi maitatangging magdudulot ng pagbaha sa lugar? Sigurado akong ikaw ay magugulat at kakabahan. Pero ayon sa mga eksperto ay hindi tubig, kundi hangin lamang ang bumagsak mula sa lupa na kung tawagin ay microburst. Ang video ay nakuhanan sa bansang Austria kung saan ang hangin na bumabagsak sa lupa ay posibleng mas delikado pa umano kaysa sa pagbagsak ng tubig, dulot na kaya nitong pipiin at flatin ang mga lupang kanyang dinadaanan, habang may kapabilidad din ng pinomena na ito na sirain ang mga gusali. Kaya't magdasal na lamang daw tayo na hindi mangyari ang mga ito sa kalangitan ng mga syudad. Number two. Bato ng Bulkan. Sa dinami-dami ng mga posibleng umulan mula sa kalangitan ay sigurado akong ang susunod nating tatalakayin ang pinaka hindi magugustuhing maranasan, kung saan nung sumabog at pumutok ang Mount Etna sa bansang Italy ay hindi lamang mga abo at magma ang lumabas sa bunganga ng bulkan kundi pati na rin ang mga nawasak na bato na tumalsik at bumagsak sa mga lugar malapit dito, kung kaya't makikita ang mga piraso ng bato na nagsisibagsakan sa mga gusali, sasakyan at pati na rin sa mga tao.
na hindi maitatangging nagdulot ng madaming problema sa kadahilan ng napakadami ang mga nasira mula sa insidenteng ito, habang may mga tao ding natamaan at nabagsakan ng mga bato na kinailangang dalhin sa hospital dahil sa nagtamo sila ng mga sugat at pinsala na talaga namang nagpapakita kung bakit hindi magugustuhing maranasan ang ganitong pangyayari. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito kung saan makikita ang isang dambuhalang bagay na mapapansing bumagsak mula sa kalangitan. Sa unang tingin ay mukha itong isang malaking itlog ng dinosaur. Kaya naman maraming taong nagsasabi na maaaring buhay pa ang mga dinosaur at sa ibang planeta o ibang lugar lamang sila nabubuhay. Pero hindi pa rin naniniwala ang mga eksperto na totoo ang nakuhanan sa larawan dahil wala nang ibang ebidensya pa silang nakita. Number one, umuulan ng dugo. Sa estado ng Kerala sa bansang India ay mayroong naganap na hindi inaasahang pangyayari kung saan bigla na lamang daw umulan ng pulang tubig na pinaghihinalaan ng madaming mga residente na dugo. Dulot na ito ay mayroong pulang kulay at mas malapot daw kumpara sa normal na patak ng tubig. Ayon sa mga ekspertong agad na nag-imbestiga patungkol sa kakaibang pangyayari na ito, ay hindi naman daw pala dugo ang umulan sa lugar, kundi ay normal na tubig na nahaluan ng mga parte ng bulalakaw na sumabog sa ulap kung saan nanggaling ang ulan. Kung hindi daw ito ang totoong rason ay maaaring lumot o algae lamang na nahalo sa tubig ang naging dahilan sa pagkakaroon ng tubig ng pulang kulay. Pero ang sigurado lamang ng mga eksperto ay hindi ito totoong dugo na nagpakalma at nagpapanatag ng loob ng mga residente sa lugar. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi maipaliwanag na bagay ang maaari nating makitang bumagsak o umulan na lamang mula sa ating kalangitan. Kung kaya't dapat na lamang na lagi tayong maging handa sa kahit na anong posibleng manggaling dito. Dahil mula sa mga tinalakay natin sa ating listahan ay talaga namang walang imposibleng umulan o bumagsak mula sa kalangitan. Kaya para sa'yo, alin sa mga bumagsak sa kalangitan na ito ang pinakagumulat sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.